Um,
Tagalog time. Come on.
uh, what I say?
Tagalog. Sabi mo yung pangalan mo. Tapos,
Kumusta?
tapos,
Um,
sabi mo, nasan pa, anong pangalan mo? Sabi mo, ma- pangalan ko.
Panalam, ang pangalan ko, Aaron.
Pangalan ay si Aaron.
Is si Aaron.
Hmm. Nasaan ka ngayon?
Um, Nando's.
Anong gagawin mo dito?
Kain.
Oh, say it na sentence.
Um, Nando's.
<laughs> Nando's ka. Ano nga?
Um, uh, um, ako dito na Nando's
Hmm. Hmm.
to kain.
Hmm. Anong pagkain sa Nando's?
Ulam.
Anong ulam?
Uh, what the?
Ha? Anong ulam na kinakain sa Nando's?
Um, uh, um, ulam.
Anong ang tawag sa ulam na yon? Baboy? Baka? Oh, thank you.
Um,
Ano?
uh, bakbak.
<laughs> Ano? Bakbak? Anong, anong ang Tagalog doon? Sa bakbak?
Um, um,
Ma?
ma,
Nok.
manok.
<laughs> Anong bakbak?
So this is the the bakbak, the manok, uh, and the chips.
<laughs> The bakbak. It's your favorite food, is it?
Yeah,
You like it?
yeah.